Ayun oh, dalawa na naman, no. So, ang problema nito ay naglilinis muna tayo ng throttle body. Tapos, Ha?
Ano bang to, pre? Bubunot lang to.
Ito yan, oh.
Ayun.
Pindot.
Sige, sige, sige. Next.
Tapos, ito kasi sobrang delay, oh.
Aray ko, init.
Ano yun? <laughs> Joke lang. Okay, may igniter, okay. Ito mukhang na-rewire to.
Apat na allen.
Apat na allen, okay. So yun, no. Ang issue nito, sobrang lakas sa gas. Tapos, aircon, hindi nag-blower. Pero, yung compressor nag-engage kaso fluctuating. Ayun. Tapos, yung floater niya, ayun, no, nakaganon, no. Ayan. Kanina nahirapan din tong umi-start. Hindi ko alam bakit. Ayan, titignan din natin yung mga injector nito. In-scan ko to nung iniwan nung tauhan ng may-ari dito sa amin. So, tumataas yung reading nung hangin. So, eto, sana madala pa ng linis itong MAF sensor. Tapos, tsaka yung ibang mga bypass hose niya, sana bara-barado lang. Kasi kung hindi, may papalitan tayo dyan. Ito, bago rin yung igniter niya. Nakita ko sa loob. Ayan, bago to eh. I don't know why, bakit pinalitan. Pero, good thing, napalitan na din. Kung yan ba yung sira. Ayun.
Ano to ah? Putik to ah.
Coolant ba yan?
Ha?
Coolant? Kala ko brake fluid.
<laughs> Gago. Ay ko, init.
Mainit yan, tarantado kung galing andar yan eh. Putang ina to.
<laughs> Init pare, no?
Init. Galawang ano to pare.
Nakita sa YouTube na barumbado. May tattoo ka pa. Ganda ng tattoo mo ah.
Siyempre, alien, alien yan eh.
<laughs> Ha?
Alien yan eh.
Ay, may tattoo ka lang ganyan. Ang corny di. Alien.
Ang ano, tigas na ito ah.
<laughs>
Pinasok siguro sa puki to.
Bigat nito nasa leg mo ah.
Ha?
Bigat.
Hindi naman oh.
<laughs> Hindi tayo mamomonetize sa mga dialogue mo eh.
Ha?
Hindi tayo mamomonetize.
Yan nga yung gusto nila yung mga barumbado eh.
<laughs>
Ayaw nila masyado mabait eh.
Ayaw na lang masyado mabait. Palit na pala ng fan to.
Okay na pare.
Okay, so alin na. Ay, ito muna.
Ano ba to?
Yung katala.
Ah, tatanggalin pa ba yan?
Luluwagan mo lang kasi mahirap luwagan yan eh. Hindi ko alam bakit ni-retard to ng ganito eh. Pero ayusin natin yan. Luwag na?
Oo.
Kulo.
Ikaw, tignan mo.
<laughs> Galit pa yung helper mo. <laughs> Galit ka pa, boss ha. Pasensya ka na ha.
Boss, parang wala kasing ano eh. Ang tagal-tagal ko na, parang 5 taon na ako sa'yo dito.
<laughs>
Parang wala ka pa rin tiwala sa akin eh.
Hindi nga.
Ang tuloy.
Ayaw eh. Shit.
Tigas, diba?
Dahan-dahan to eh.
Okay na pre, ako na.
Ako na. Ito na.
Maluwag na yan.
Ha?
Maluwag na yan.
Maluwag na yan?
Maluwag na yan.
So, isa lang.
Hmm.
Ito pa eh.
Hindi, maluwag na yan. Hindi ka na mag-e-effort dyan.
Ang problema tayo, Dick eh. Ito yun. Tignan mo.
Wala. Ay, madali lang yan. Huwag yan, tol. Huwag. Ay, kasya, kasya ba? Hindi, maluwag pre.
Hindi kasi alam mo bakit nag-vacuum leak yan eh.
Dali lang pala tanggalin. Okay na.
Ito. Wow. Ginawa ng idle screw.
What is that, motherfucker?
Ay, okay. Nilagyan nila ng epoxy. Galing. Tangina.
Galing.
Kaso pit-pit na ito eh. Pit-pit yung goma. Ah, gawa natin na parang yun. Tapos, oh, tsaka ito, ito mo, barado na oh.
Bunot na yung tatlo. Ano natin yan? Linisin natin yan.
Lilinisin natin yan.
Papasandblast ko yan.
Papa?
Sandblast ba? Ay, yung parang kakalabasan. Para sinandblast ba?
Ah, ganon.
Siyempre, quality. DCWorks nga eh.
So, kakalinis lang din yan, no? Ako, mukhang magkakalas tayo ng distributor nito.
Ano problema na ito, ang kotse na yan?
Timing, natalon-talon. Parang hindi sa pula.
Yan, sa puti.
Sa pula, yung ano. Ayun o, so naikasa na natin. Ayan. Ah, may bula. May bula yan. Distilled water, no? Nilagyan natin. Okay, tingin. Marami siguro.
Hindi pa nagbo-blower pa eh.
Ah, hindi, mamaya pa yan. Malamig pa eh. Mataas pa yung minor eh. Cold start pa yan.
Kaya nga.
May bara yan.
Saan?
Kalawang eh. Yo, amigo. Ayun, so naano na natin. In-adjust natin tong cold start niya. So ayun no, nag-adjust lang tayo ng cold start. Tapos ito papalitan natin itong tagal mag-on ng fan. Kulay pula eh, pang diesel eh. Pang TD27 yung nakakabit, kaya pula. Na naman leak. Okay. Nasa rin yung pula. Kailangan din ito mga flashing. Yun.
Na-timing na rin natin to sa top dead. Ito top dead. Yan. Yun na! Nagawa na yung fan. Ay, sobrang init na. Ah, mas overheat to, sir. Di naman kaya.
Hindi yan, boss. Start lang yan.
Pwede lang yan.
Parang long ride to, boss.
Okay. Gitna na yan. Kanina nag-idle drop eh. Okay. Ang gaslaw mo, Dick, no?
Parang wala nang laman eh. Sorry, sorry.
Putang ina.
Kung ayaw mo ko dito, uwi na lang ako.
<laughs> Ayan, oh. So tingnan natin kung naka-on pa. Wala na?
Account pa, dalawa.
Kailangan wala, tapos start na. Wala nang gas. Ayusin natin to eh.
Madaming gas yan eh.
Gago. Na ano nga eh.
Ay, no hap.
Yan na nga yung empty niyan.
Okay. Sige.
Patay na yun. Patay na.
Bye, bye. Patay na, patay na.
Baliktad eh. Oh. Dapat one click.
Pitan tayo nito dito pag di start yan.
Ano na?
Pagkapit-pitan tayo rito pag di one click yan.
Pitpita ng alin?
Bayag.
<laughs>
Isa pa. Pakita mo sa mga televiewers.
Televiewers?
Sa mga subscribers. Okay, start.
<laughs> Mas positive.
Fire!
Ano pa na? <laughs> Next.
Next.
Yun. Ano yan, Dig?
Punta na rin yung filter.
Bakit? Okay pa naman ah.
Oh?
Oo nga.
So tingin mo, ayos pa ba yan?
<laughs> Aba.
Ha? Ay pa ba to?
<laughs>
Dito okay yan, oh. Oh, dyan, oh. Nay, oh.
Ay, gagi. Kailangan ko yung sample yun.
Tapon.
<laughs> Ayun oh. So, hahatid na natin to. Ito yung mga parts na napalitan natin. Tapos, nag-wiring tayo ng relay niya sa fan. Since itong thermos, ano ba to? Resistor block, iba na rin pala. Hindi na yung stock Nissan. So, yeah, ito stock up na rin pala kasi kinalawang. Medyo marumi na yung ano niya, lagayan niya ng evaporator. May plastic pa, di ko alam bakit. Ayan, so ito. First start. Sana one click. Yun, suabe. Okay, aircon tayo. Medyo mabaho ah. <laughs> Ayun. So, let's go. Punta tayo kay, ano, kay Bossing. Ayun, no, nabara tayo sa traffic. Tagal. Okay, ice cold naman. Okay naman ang mga temperature natin. Ito, baliktad lang to. So, may 1/4 pa tayo. 1/4 pa tayo ng gas sa E. So, <laughs> imagine niyo lang na E to. <laughs> Kasi baliktad na yung motor, napalitan na, na-repair na yung gauge niya. Hindi na talaga yung stock. Kaya ganon. Ayun oh, so na-traffic na tayo ulit dito sa Manggahan Crossing. So malapit na tayo. Hindi ko lang sure kung saan yung shop nila sir, pero tatawagan ko na lang siguro. Para ice cold aircon naman, medyo hilaw, pero hindi ka naman pagpapawisan. Naka number 1. Ayan. May nakita lang tayong footprint dun sa computer box nito. Siguro tinatry basahan to nung NDS light. Kaya medyo nahirapan tayo ito nung una. Pero ngayon okay naman. Suwabe na. Hindi na siya nag-idle drop, hindi na nagpuputol-putol and all. Ayun, suwabe. Ayun oh, tinetest drive na. Ayun. Na-test drive na agad ni Bossing. Ito yung shop nila sir oh. Okay din. Naka ano po, naka-churo. Puta, okay, pogi ah. EFI pala, naka-churo din ang mukha oh.
Wala nga yung battery.
Ay, oo nga, okay.
Eh, project ako sana. Binigay ko na lang doon sa tao.
Ayun, ito mali. Unang-una, ito mali oh. Tapos naka-advance din ang timing. Oo. Okay. Anong issue nito, sir? Wala naman, nakakulan pa oh.
Wala. Wala. Wala yan, binigay ko lang talaga sa ano.
Sa
Napapabayaan niya lang kasi hindi naman maalis dito eh. Eh, yung battery nga na ito, pan jump start lang eh.
stay in. Oo. <laughs> Okay, sabi mo pa oh. Okay pa oh.
Na-overall na rin namin.
Ah, kayo na lang din nag-overhaul.
Oo.
Aba, ayos.
Nakakuha ko siya ng 30. Tapos ako na bumili na ito kay Ali.
Alice, oo. Naka-aircon na rin na ano, laminated oh.
Laminated pati yung evaporator niya laminated na rin.
Ah, naka-upgrade na pala lahat.
Yung compressor lang natitira dyan.
Okay. Ayun, okay ito. Nasa gitna. Okay naman. Tono lang din to, sir.
Mm.
Tono lang din. Mahirap lang kasi magtono nito ng Nissan kasi hindi basta-basta.
Ayun yung shop ni sir. Oh. Sir, shout out. Tireman, no? Sa Gentry. Dami na sa kanya, sir, oh. Ayun.
Ito bagong project.
Bagong project. Maganda to, sir.
May mga sentro kayo, dito nyo dali kayo kay sir.
<laughs> Thank you, thank you. <laughs> Kulang na lang dito, sir. Taillight na 151. Tapos, muka.
Gulong.
Gulong, oo. Gulong.
Tapos repaint. Papauli ko yung repaint.
Swabe pa to, sir, eh. Maganda pa to, eh.